Good evening po. So, kain tayo. So, kakatapos ko lang din magturo sa Holy Cross. So, ngayon, nakapag-prep na ako ng meal. So, nag-prep muna ako ng meal. So, ano ba yung meal ko ngayon? So, meron ako dito 100 grams na boiled chicken breast. Tapos, in-air fry ko ng konti para mas mag-dry. Meron ako dito 137 grams na boiled potato. Yan, patatas lang yan. Tapos, meron ako dito lettuce. Yan. So, yung lettuce ko, 72 grams. Okay. So, for this video, mag-share lang ako sa inyo ng ilang mga bagay-bagay, no, ilang mga facts, no, about calorie deficit. Yan. So, ngayon, una, ang dapat talagang gawin is sa mga gustong mag-cut at gustong magpapayat, calorie deficit po talaga dapat. So, ano ba ang calorie deficit? So, number one, ang calorie deficit is kailangan babaan mo yung dami ng calories na kinakain mo, no, compared dun sa nagagamit ng katawan natin. Okay? So, kailangan compute muna natin ano ba yung calorie needs ng katawan natin. Pag nalaman na natin yung calorie needs ng katawan natin sa isang araw, doon tayo mag-base kung ilang calories ang babawasan natin para makapag-deficit tayo. Sa mga nagbabalak naman kasi nagpapalaki lalo, calorie surplus sa kanila. Ano naman yung calorie surplus? So sa calorie surplus, hinihigitan nila yung calories na pinapasok sa katawan nila compared sa kung ano lang ang kailangan. Okay? Kumbaga, mas madami yung kinakain calories kaysa dun sa ginagamit na calories ng katawan. Yun naman yung calorie surplus na tinatawag. So, sa mga gusto magpapayat, gusto mag-focus sa build ng pagbibuild ng mga muscles, no, pagka-cut, mag-focus tayo dun sa deficit. No? And then, pag nag-deficit tayo, kamukha ng pinakita ko sa inyong meal natin ngayon, ang total carbs natin dito is 29.14 grams lang ng carbohydrates. While ang protein ko is 33.5 protein. 33.5 grams ng protein. So, ibig sabihin, low carbs, high protein diet. Now, ano po yung best forms or best source of carbs? Sa mga desidido talaga magpapayat, magbawas ng timbang na mas mabilis, mas ma-advise ko po sa inyo, hanap tayo ng alternative sa rice. Mas maganda talaga kung bawasan natin yung rice or substitute muna natin yung rice. Okay? Kasi based po sa experience ko, parang mas mabilis ako nakapag-lose ng fats ko nung tinanggal ko yung rice. And then lately kasi, last 2 weeks, talagang binalik ko yung rice.
Kaso parang nakikita ko mas bumagal. Because siguro dahil yung rice eh mataas din sa glucose content yan kapag na-metabolize na sa katawan natin. Hindi kamukha ng mga patatas. And then, mataas na rin yung satiety index ng patatas. Ibig sabihin, mas nakakabusog na rin siya. Kaya kahit na kokonti lang kakainin mo is mararamdaman mo yung pagkabusog. Tapos, syempre, low carbs din siya. And then, low in sugar content and also low din siya sa fat content, yung ating patatas. Kaya sila yung parang best alternative natin talaga kapalit ng rice. So, sa ma-advise ko sa inyo, kung gusto niyo talagang pumayat, kailangan talaga workout, exercise, no? And then, sabay natin yung pinaka-importante, yung calorie deficit. Kailangan niyo muna ma-compute ano ba yung calorie intake na kailangan ng katawan ninyo based sa age, based sa weight and height. At doon tayo magbabase kung ilan ang babawasan natin calories sa ating kakainin. Sa mga gusto pong matuto or gusto magpa-compute ng calorie needs ng ating katawan, no, pwede niyo po akong i-PM. I'm willing to share to you, no, my knowledge on computation, no, kung paano natin malalaman kung ilang calories ang dapat natin i-take, no, for maintenance, ilang calories ang dapat natin i-take for weight loss. Okay, at ilang calories ang pwede natin i-take for weight gain. Okay? So, let us share some information na makakatulong po sa inyo. Okay, so kain po tayo.
Busog ba?